Di driver, di pagpapahingan tan apaw. Ang
Martawa maun?
Mama, ipantalan din.
Ha? Bakit kan? Senyor kan? Ha? Ha?
Masumumbat.
Madigsaw. Kasauyo man. Hmm. Gay, madi, madigos katiling itidtan.
Kasi, sana na. Sao ka gamin ah. Ah.
Hangkay, hangkay lagsarsaludsod nagan basta uh, saludsodin niyo no manutawon na, no apeng kastana.
Okay. Nya.
Mommy.
Manutaw mo? Ah? Manutaw mo?
Pwede kag saaw.
Hoy, manutaw mo. Hmm, parigatin nyo kidin. Hmm, sige, saplitan mo.
Kaya mo tangurong-urong ka?
Ala, sige, yeah, ala.
Ha? Asaw ka? Ha? Mataw maun? Ha? Manutaw mo, ngurong-urong kan?
Talk, Mom.
No.
Mataw maun? Ha?
Hindi na kapag.
Ngurong-urong kan san?
Baka di bakit na lang ito sa kilikili. Yan na.
Puh! Hmm.
Urihan mo bagbaganagan mo.
Gay. Ana?
Manutaw mo.
Mataw maun? Ha? Mataw mo kunak. Hmm.
Nalagtang pinagsikira.
Ngurong-ngurong kan? Sige, agasam!
Katum, katum dayta kabil mo.
Close your eyes, bro. Close your eyes.
Doon na, imam? Na.
Ilalaingam nga ikatinata.
Taga, tagano ka? Ah?
Bakat
Tagano ka? Hoy, tagano ka? Hmm? Madi na ka palpalubusan, kasta mo.
ngarigatang kan na, kalkaling itang kat ti kasta una yun.
Hindi na kayo tagsaw.
Baka ba mo yung mo.
I just need my mommy.
Nya. Manutaw mo.
Mano ka na tawag maun?
Manutaw mo. Ibaga mo na, tanop. Hoy.
At talagang ko na nakaslaba ka ay ah.
Bakatan. Siguro, sumalig sa iyo.
Ay.
Sa pananalbin eh.
Ma malasin, malasin tagong ko na naka, medyo kubong ako ah.
Ang gaya mo. Uy.
Ano
Jacob, say something to mommy.
Mamo mi ah.
Say something to mommy.
Gay.
Say something to mommy.
Managi.
Dilar aramidem sa mga gayong nga nga lumulo-umag.
Kailangan lagi di ka pa makipangan pangan mo tibubulos di. Padilag sa o, amukatan. Bakit nagkakapsot?
Uy, tanay kita itsura na ilaw. Hmm.
Naglaing gamin, ikan, angan mo't gamin, ikandak ka man dyan.
Hmm.
Na.
Agpadlaw gamin kanyak kay no di sasangot ti malasing ko di ko ah.
Di ba, bakit? seventy plus mo niya.
The seventy mound? Ha? Ha?
Now.
Tangad ka no, dim ka tagsag, tangad ka, seventy mound?
Hmm, saplitan nyo na kini,
Ha?
Ito ni Mami.
naglamarka-marka pa.
Dito oh.
Naglaman, tapno makitan. Saplitan nyo dito ni, ima na.
Laro ka na.
Saplitang ka.
Saplitan nyo, tanong. Tani ima na tanong ag agmarka.
Hmm. Mataw mound? Ha? Ni? Mataw mo.
Hindi, bawi nyo.
Mataw mo kunak. Hmm. Turod ka ah.
Hmm, matangkong. Mm-mm.
Sige ka.
Ito kapso.
Kaya basta agasam ka raw. Hindi kag sasaw.
Ano ginagawa na ito? Salamat tayo. Sige.
Ma, ilang taon yung mami ko?
Pa, pabuhay, pabuyak naman ang da, din, din, din na mo ataw.
Ma, ilang taon yung mami ko?
Agkukul... Ah?
Ilang taon yung mami ko?
Ah?
Ilang taon yung mami ko?
Ilang taon si mami mo?
Ah, tanungin mo.
thirty,
Tanungin mo kung ilang taon na.
thirty, seventy plus siya, seventy. Tanong mo.
seventy plus.
Ah, siya?
seventy plus ka na, amo. Sige na ah.
Ilang taon na grabe
Madi na ibaga.
Bakit ate talaga, eh, talagang gunay ng kini?
Wen, apay kakabso.
Ilong no. Headset. Oh, magpalit tayo?
La, yagawam ang agasan, kay kasta nga, mamatay ka.
Oo.
Kakabsot.
Hmm, partakan nan. Kung tapabulusan ka no kwan, no may kaamo ata.
Tangrad. Ang kaya nga agdangdangranan, kunak gamin nga ikay, ta maamuan nga maamuan.
Hmm.
Ay, sabi ko din. Ikaw, ito mo. Mama, ate, magsabay kami ni mami ko.
Madi, nagmagtubing nga niya, ako nagdakil nga babae. Dagarod ti kasadar na.
Ito di.
Three months, ti kagudwa na lang ti kasadar na. Nga ubing babae mo lang. Ano di balay, basta da.
Yeah.
Dayjay, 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 dayjay.
Nabayag mo yung kabilatan. Ah, iso nga na, nabayag mo nga ik-ikatin ta, nabayag mo nga yung kabilatan.
Lagong ah, siguro, makasabay pa'y kada kami, ibing, ngatan.
Baka balasang pa lang kay inikamaw.
Katam amin!
Mami.
Ayan nga sige.
I at work.
Sige, baba. Ano?
Okay. I will.
Ito matagata. Jayo ginan. Tumangtang ko na kita. Ajay nga di tangan niya makapag na nga barok na gamay ni T V nga si Opos. Taksak pas pas na kami di makapag.
Wanain? Ha? Wanain?
Wanan, nagkatpamen?
Ha? Hmm, Mano tawon mo ka now?
Manong tawin mo? Ah, manong tawon mo?
Di.
Posible nga di mo.
Hmm, gaya ka.
Manong tawon mo? Hoy, manong tawon mo? Amamuka? Ah, amamuka? Amamuka niya.
<laughs> Elenged-lenged na raw pa na kay.
Ah, amamuka.
Uh,
Kunak ikatemon. Di ba? Di ba bagak ikatem gaminon? Nya? Ah? Hmm, madim kahit nga ikatan. Ay, kamatay kan to garudan amutan. Now, kasamlat tagarudan. Nakakulungkan. Nya. Ah. Ana?
tiliwang ka tay, ya pangkajigarapon.
Malibing ngipos pa Isa bautan niyo man di kasta unay. Tapno agsig agriya.
Ha?
Hindi kagriya riya.
Hmm, panguram. Hmm. Sige ka, panguram da ka.
Panguran ka manin.
Ye, panguram ye ropa, tapno ka. Hmm, oh, ata. Sige ka. Saukan.
Ana, saukan ah. Hmm. Saukan.
Speed man.
Mano taon mo?
Three, two,
Di na, di na
Mano taon mo? Hoy, mano taon mo?
Speed
Mano taon mo?
<laughs> naturoy.
Speed man.
Mano taon mo? Ah.
How old are you?
Nya. Mano taon mo?
How old are you?
Hoy.
How old are you?
Sika ba niya na pa Korea? Ah?
How old are you?
Apa Korea ma de? Ah, di ba ko? Sika di ba?
Sige.
Hmm.
Sige, pabulosan ka garoda, namo sabsabyana rin ha. Ha? Hmm, sige.
Di ka lang maasi.
Oras, oras nga sinublyanan pa, eh, garapong kan. Sator arepoten perutas, sator arepoten perutas, sator arepoten perutas, bambawin, balik sa ulirat. Hmm. Pay. Kigtot ka pa. <laughs> Bayan nakikinuaw.
Nya kinuam?
Nabasbasa ka lingay.
Nya kinuam? Ah?
Hmm?
Nya nobram?